Hello, Gerard. Dito ako ngayon sa hospital. Pwede puntahan mo na lang ako dito. Hintayin kita.
Doc, emergency inhale, please. Possible cardiac arrest. BP 160 over 100.
Hey, paano kung malaman nila yung ginawa natin?
Manahimik ka muna.
Doc! Please! Doc, please! Gawin niyo lahat para mabuhay ang daddy ko.
Pasensya na po, hanggang dito na lang po kayo.
Sandali, sandali. Doc! Doc, ako yung asawa. Please po, gawin niyo po lahat ng mga kaya niyo para bumalik na siya.
Gagawin namin ang lahat, Mrs. Excuse me.
Ano ba talaga ang nangyari? Huh? Anong nangyari?
Gina, di ba sabi ko sa'yo, bigla na lang siya inatake sa puso.
Bigla na lang inatake? O may ginawa kayo sa kanya? Ikaw, anong ginagawa mo sa kwarto ng daddy ko? Huh? May ginawa ka sa kanya?
Ano raw nangyari?
Hindi na sumasagot si Gina, Nay. Pero inatake daw si Dad, sinugod sa ospital.
Diyos ko.
Masaklap dun. Nadatnan ni Gina si Aling Susan at Betsy sa kwarto ni Dad.
Nako, baka nga may kinalaman yung mga walang yang yun kaya inatake si Robert. Mga buwisit talaga yung mga yun.
May ginawa ka masama sa kanya!
Ano ba, Gina? Gina!
Gina, huwag ka magbintang! Hindi ako nabibintang. Narinig kayo ni Maki. You are planning something!
Oh, so naniniwala ka sa chismis?
Tinay ka pang hayop ka!
Ano ba? Huwag mo saktan yung nanay ko! Wala kang karapatan!
Isa ka pa! Alam kong pinagkakaisahan niyo ang daddy ko para kutkutan pa ng pera! Mga mukhang pera kayo! Nangya ka!
Ano ba, Nay?
Bitawan mo ko!
Nay, tama na yan!
Bitawan mo ako! Bitawan mo ako!
Ano ba? Tama na! Tama na, Gina! Bitawan mo yung nanay ko! Tama na!
Bitawan mo ako!
Ano ba? Tama na! Bitawan mo yung nanay ko! Aray! Ah!